So yan guys, may pa-challenge ako sa aking mga kaibigan. Maglalaro kami ng one hand, six ball in the pocket. Ayan ang tawag doon.
Diskarte muna tol, diskarte.
Diskarte.
Diskarte lang, oh.
Uy!
Ito.
Ito yung kamay.
Focus yan,
Naninigas ah. So yan guys, may pa-challenge ako sa aking mga kaibigan. Ayan si John Paul.
Uy! Uy!
Si Maya. Si Don Pagong Ronald Ambos.
Yes!
Si Jun Robles Vlogs. At saka si... Yan, maglalaro kami ng one hand, one hand, six ball in the pocket. Ayan ang tawag doon. Tapos mananalo sila ng, wait lang guys, 500 pesos pag natapos nila yung game. Ito yung tutorial papakita natin. Let's go! Ang mechanics ng game na to ay kailangan mo lang mapapasok ang mga bola sa mga gilid lang yan at nakatutok na yan, sobrang dali. Ngunit, isang kamay lang ang magagamit mo. Kaya let's go!
Yay!
Sino muna mauna?
Ako na lang. Ako na lang.
Ito si Ronald Ambos muna.
Tawagin mo nga, tol.
Don P. Ay, Dislow.
Yup.
Yup. Yon, bago mag-umpisa, Enigma lang malakas. Kaya let's go.
Yes.
Game, Gong. Ikaw na, Gong.
Ano dyan? Dyan na talaga yan?
Hindi, gigitna natin yan.
Ikaw bahala.
Ay, ikaw na bahala tumutok.
Ako sige. Basic, man.
1-0.
1-0.
1-0.
Tol, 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 tol. Baka ano, tol, eh. Ay, sige. Diskarte muna, tol, diskarte.
Diskarte.
Diskarte lang, oh.
Uy! Swerte!
Tol, diskarte lang to, tol. Ito.
Ito yung kamay.
Focus yan,
Naninigas ah. Hey! Okay na, tatlo na lang. 1, 2, 3, 500 na ba makukuha ni Ronald Ambos?
Malalayo.
Ay! Sayang! Tangina, Gong!
Sayang, man. Yup!
Yup lang, oh. Sino na next?
Ito,
Ay, ikaw na, friend. First shot.
Boss? Boss Ian?
Focus to,
Focus,
Focus ah. Hocus pocus ah.
One hand.
One hand, oh.
Hirap nga nung one hand eh.
Mali ka ng inuna, tol.
Oh, oh, yeah.
Hindi makahinga.
Hindi
Ang hirap, putang ina. Ito na nga lang, walang tira, walang patungan eh.
Sabi
Ay!
Mali ka, tol.
Talo ka na kaagad!
Ako naman, ako naman, tol. Ako naman, tol.
Talo agad.
Gagaya ka sa akin eh.
Okay, sino next natin? Sino
Ako,
Si Jun Vlogs,
next?
tol, ako, tol, ako, tol, ako, tol, ako, tol.
Jun Vlogs. Boss Jun?
Si Jun kaya to? Wait lang, Jun. May hawak ka. Anong hawak mo?
Uy, enigma yan, boy.
You know?
Sana all boy.
Yun ah!
Let's go.
Sana all boy.
1-0.
1-0.
1-0.
1-0. 1 sorry.
2-0.
2-0.
0.
2 song.
Siri. Hindi ka masasabi ko sa 500 mo ang kapit.
Hindi makapit ang 500 ko, guys. Ayun nga, eh, kaya nga challenge eh. Kailangan ma-challenge sila. Kaya Maya, ready ka na ba?
Ready na.
Para sa iyong 500 pesos?
Ready na. Sarili ma.
Pumiyok, gagi.
Pwede ka na.
Ay, si Dre, nakabul.
Ay, wala to. Talo ka agad to. Halata.
May, wag yan.
Uho.
Uy, double shot.
Uy!
Uy.
Ako na kaya matatalo?
One shot lang, bro.
Mali ako.
Ano sabi mo?
Ako na kaya matatalo?
Mali. Ayaw manalo.
Uy.
Uy, yung ata to ah.
Uy! Tatlo na lang to, boy.
Ayun naman, yo. Malakas lang, oh.
Pumiyok!
Gagi, last na si boy.
Sabi ni Mayo! Aray!
Okay.
Si Paul Vlogs na.
Ay, ikaw na pala, Paul, pumasok na,
Ikaw na kaya makakatapos sa aking challenge?
Oo, ako yan. Ubus yan, idol. Ah, game.
Game.
1-0.
Okay.
1-0.
Boss, JP.
JP muna, par. JP.
Ayun na.
Hirap nito.
Dapat pala lahat ng tira may patungan.
Ano yan? Wala sa butas? Uy, sa butas
Nasa butas na yan.
Butas yan!
yan.
Ano ka, maduga ka ba?
Disqualify na agad yan.
O, tignan natin yung kababawan mo, ha? <laughs> Sablay, ah.
Huwag muna, ito muna, ito muna, ito muna, ito muna.
Uy, kinabahan. Wait lang, wait lang.
Nakabaka tol ah.
Kabado.
500 yan, idol.
Ay.
Nice one!
Yeah. Saan titira mo, go, Paul?
Inaasar ka pa! Hirap.
Saan tira mo, Paul?
Lods, wag yan, Lods.
Hirap, mahirap
Kaya na
Yan, ganyan ka lang,
yan.
yung pool.
Lods.
Tangin na yan. Tapos na yan.
Matatalo. Mukha kasing burot eh.
Piyok, pipiyok yan, pipiyok.
Wow!
Double shot?
Hindi. Ubus to.
Anong tira?
Ulo ko.
Ano next tira ito?
Ito, 7.
Double.
Diretso.
Ito muna.
Huwag yan, diretso yun eh. Walang patungan.
Gago, tama na yan, tol.
Lang, idol, wait lang. Wala, diretso eh. May scratch ako dyan eh.
Dito pala. Paul, may technique dyan, Paul. Dito mahawakan, no?
<laughs> Pwede to ha, hindi mo nasabi to ha.
Mahirap pa din.
Tanga ba, tanga? Tanga, may isa pa. Sige, sige, gusto mo makakatapos, oh.
Last shot, last shot. Wait lang, Paul.
Swerte, may patungan.
Ito na kaya. Ito na ba, guys?
Swerte yan, Paul. May patungan yan, Paul, oh.
Ang unang mananalo sa ating challenge. Tignan natin. Paul, kinakabahan ka ba?
Kaya na yan, Paul.
Kinakabahan ako kasi tignan mo, butas na butas yan, oh.
Dito lang, oh.
Kaya na, nilipisa mo lang yan, Paul, eh.
Pag na-scratch talo, di ba?
Baka scratch talo.
Dito, Lod, dito, Lod, soft shot mo.
Hindi ako kinakabahan.
Ang hirap!
Paul! Ang bobo mo, putang ina mo!
Ang hirap, ang hirap. Sayang, ang hirap.
Sobrang hirap.
Putang ina. Mahirap kasi malayo eh. Ay, no.
Ayun, oh, Paul, oh.
Ang hirap.
Ganun lang, Paul.
Ano?
Sana. Sayang. Yan guys, walang nanalo sa ating challenge. Sobrang swerte nila. Let's go.
Ang hirap ng pa-challenge mo!
Ang kapit ng 500 mo! Ang kapit ng 500!
Mahirap!
Hoy, hindi mga...
Isa pa! Isa pa!
Yun guys.
Isa pa!
Sa mga nag-enjoy sa video ko, like and comment, subscribe, follow, and then abangan nyo ang part 2.
Isa pa! Isa! Putang ina, ang hirap.
Let's go.